So bago ko po i-report sa inyo yung latest na balita sa hearing sa Marikina, ay quick update lang sa NUTAM ratings nitong huling dalawang araw. Okay? So magsimula po tayo nung Monday. So nung Monday, October 16, ang EAT po nangunguna pa rin with 4.2, yung sa TAPE with 3.5, at sa It's Your Lucky Day with 2.6%. Okay? Nung sumunod na araw naman po, nangunguna pa rin ang EAT with 4.4, yung pong sa TAPE, 3.4 pa rin, sila pa rin yung number 2. At yung It's Your Lucky Day ay mas bumaba po lalo at 2.1%. So mukhang hindi ganong kalakas po yung pagtanggap ng tao dito po sa It's Your Lucky Day kumpara po sa It's Showtime. Sa akin, understood naman yon kasi bagong programa, hindi talaga madaling mag-develop ng mga noontime show na pwede mong itapat dyan sa mga mas established na mga noontime shows. O, pero yun po. So speaking of itong mga <laughs> nagbabanggaan na noontime show, yung pong kaso sa Marikina ay matutuloy na sa Lunes. Ayun, na-miss ko yung Marikina. Kamusta kayo dyan? E, pupunta na naman tayo. Kakain na naman ako dun sa karinderya, doon sa gilid ng korte. Ay, nakakamiss pumunta dyan sa Marikina. At babalik pala tayo this Monday. Kasi po merong bagong report, yung pong Manila Bulletin, na magkakaroon na po ulit ng hearing sa Monday. This time ay kasama naman po yung mga taga GMA. Okay? GMA Network to present witness to TVJ's Eat Bulaga copyright infringement trial. Kasi po nakakalimutan po natin minsan, maski ako nakakalimutan ko, nakasama nga pala yung GMA doon po sa hinabla ng TVJ para po dito sa infringement trial sa Marikina. So basahin po natin yung news pagkatapos mag-react ako ng konti. The first trial for the copyright infringement and unfair competition filed by TVJ and Jenny Ferre against TAPE and GMA will start on Monday, October 23. TVJ and Ferre filed the case last June. Yun sa copyright infringement, unfair competition, otherwise known as the Intellectual Property Code of the Philippines, with application for issuance of a writ of preliminary injunction. Ito. They are asking the court to issue an injunction to stop TAPE from replaying Eat Bulaga episodes, segments, and audiovisual recordings done before May 31 this year and using the title Eat Bulaga. So ang gusto nila mangyari, lahat ng episode na nandoon ang mga pagmumuka nila <laughs> Bossing Vic, Tito, Joey, Joey De Leon, no, basta lahat ng mga episodes na ginawa before May 31 Nung sila ay nagpaalam ay sa TAPE ay ayaw po nilang ipalabas doon dito sa GMA. And at the same time, they want them to stop using the title Eat Bulaga. Yon. So, the Marikina Regional Trial Court set the date after it finished the hearings in the writ of preliminary injunction, which was tackled first before the main case. Okay, so nauna yung writ of preliminary injunction, yun yung sinubaybayan natin for the last 3 months. O, on October 23, GMA will present its witness with the next hearing set on October 27. So, dalawang ano pala yan. So, dalawang magkasunod, 23, tapos 24, 25, 26, 27, Friday. Okay? So, the court will decide if TVJ and Ferre have a claim for copyright infringement against TAPE over the entire show Eat Bulaga and the show's jingle, and if a permanent injunction can be issued against the two defendants. Una, claim sila ng damages doon sa pinalabas na replay nung wala sila. Pangalawa, pipigilan nila na for them to show ever again, 'di ba? Na hindi pag yung block time nyo diyan, never nyo pwedeng gamitin yung mga kahit anong episode na nandun kami. Eh? It will also make a decision on TVJ and Ferre's claim of unfair competition against TAPE over the use of Eat Bulaga name and logo. So, during the trial for the main case, TVJ and Ferre and TAPE will no longer present any evidence as they have already adopted all the evidence presented during the injunction hearings. So, nung injunction pala, sinasabay na din yung mga ebidensya para sa main case. O kaya pala ganun. So, akala ko, pang injunction lang. Hindi pala, sabay na pala sa lahat. Since nandun na nga naman yung witness, tatanungin na din natin siya tungkol doon sa main case. So, para klaro sa dalawa yan. Yung kaso sa Marikina, dalawa yung dinidinig. Una, yung main case, yung copyright infringement. Tapos pangalawa, yung writ of preliminary injunction kung saan pipigilan yung paggamit ng Eat Bulaga title habang tumatakbo yung kaso. Okay, so dalawa yon. Yung una, yun yung main case. Yun pa lang, yun yung didinggin ngayon kasama na yung sa GMA. Kasi yung GMA ay hindi kasama doon sa preliminary injunction. So, De Leon, Tito Sotto, and Ferre testified during the injunction hearings. Vic Sotto was supposed to be presented as witness but the TVJ camp decided not to. Hindi na nila pinag-testify si Bossing. Of course, dun sa kabila, na-cover natin yan. Si Ma'am Malu Choa Fagar, si Romeo Jalosjos, si Kong Romy. Oh, so, yan. So, yun ang tanong. Sino kaya ang mga witness ng GMA na lalabas sa sa Lunes at sa Friday next week. So, ayan, abangan po natin. Oh, excited na akong bumalik sa nakakamiss sa totoo <laughs> lang. Kasi ilang araw, ilang araw, ilang araw na hearing yun? 7, 8? Nandun lang ako sa Marikina. Tapos, in between, habang hinihintay ko, naghi-hearing sila, ikot-ikot ako doon sa palengke, sa City Hall, sa mga kainan doon. So, ang sarap mag-ikot <laughs> sa Marikina. So, kita-kita tayo ulit sa Lunes. Yan na naman po. And ito na. Ito na yung sa main case. And hopefully, by Monday, tingnan po natin kung meron ng desisyon yung korte sa writ of preliminary injunction. Okay, so dalawa pwedeng mangyari dyan, guys, ha? Para alam na natin, ha? Either mananalo yung side ng TVJ at ang laking bagay nun kasi yung sa tape, magpapalit na sila ng pangalan kaagad-agad. Mukhang EB Happy yung kanilang gagamitin habang dinidinig itong kaso, kaya nag-ready na sila. 'Di ba? Yun yung isang option doon. Or pwedeng manalo yung side ng tape, in which case sigurado sigurado ako ikakalat nila sa media yan, ilalabas nila sa mga vloggers nila yan na and they will say na ito ang proof palalo na kami dapat ang karapat-dapat. So yun na, dalawa yung pwede mangyari dyan. Sa totoo lang, I've been covering this, hindi ko talaga masasabi dahil hindi ko naman naririnig yung mga nangyayari sa loob ng korte. Hindi naman tayo ano doon. Wala naman tayong access doon. At sila lang yon, para sa korte lang yon at hindi pwedeng ilabas sa tao yung mga merits ng kaso. So we will just have to wait and see next week. Ayan. Bago magtapos ang October, <laughs> mukhang may mag-idea tayo kung saan direction nito. And of course, nandun yung mga abogado, tanungin na din natin yung kaso sa trademark, kung lumusot na ba yung kay Joey De Leon, at yung sa labor, tanong na din natin kay Attorney Maggie. Wala akong number ni Attorney Maggie, doon ko tatanungin, siya sasagot. So meron din akong update dyan, abangan nyo, guys. Baka bukas try ko i-post. So thank you very much. See you po sa next video po natin. Good evening, mga Dabarkads. Bye-bye.